Freezer. Trabaho naman dito nila. Trabaho ni pero ang ingon tong customer ay ingon tong tag-iya nga giilisan og makina. Pero wa man ilisig makina, gibalik ra ang makina pero giputol nila oh, kundim dara oh. Nya ang ang kuan ani, ang issue ani kay daot og makina pero ilahang giputol ra oh. Dara oh. Giputol ra nila diretso. Ilisan siguro nagfilter pero wala nila ko ani, wala na flushingi oh. Mailhan man nimo ko giputlan ni diri kay na mo deform gyud. Kini lagi nang gikargahan oh. Kay wala naman oh, pero dira oh. Nano na sa gawas, didto pa man ta ni sa sulod. So, ini freon. Bao no. Mo ni yung giilhan niya oh, kay mailhan. Ang trabaho na lang. Na-repair na po ang reklamo. Hindi lumalamig, pinutol. Tapos nung binalik, kusang namamatay seconds lang. Tiningnan ko, pinutol ko dito kanina, sobrang dami ng freon o refrigerant. Kaya direct process ko lang. Tapos dahan-dahan kong nilagyan ng ano, refrigerant. Yan oh, mainit na. Ito po yung brand. Pandora Freezer. Oh, sobrang laki. Oh. So, tayo na lang natin ng mga ilang oras to. Serve lang natin.